Paano kung ang yaman nagsisimula sa isipan mo? Ang Think and Grow Rich ni Napoleon Hill ay hindi lang tungkol sa pera, ito'y tungkol sa paniniwala, pagnanais, at aksyon. Pagkatapos pag-aralan ang 500 matagumpay na tao sa loob ng 25 taon, natuklasan ni Hill ang isang katotohanan: anuman ang maisip at paniwalaan ng isipan, ay kayang makamit. Nagsisimula ang tagumpay sa matinding pagnanais. Hindi ito basta hiling o malabong pangarap. Sabi ni Hill, mahinang pagnanais katumbas mahinang resulta. Dapat malinaw kung ano ang gusto mo at handang magsikap para makuha ito. Ang pananampalataya ay paniniwalang may aksyon. Ang autosuggestion ay pag-uulit ng affirmations hanggang maniwala ang subconscious mo. Halimbawa, ako ay nagtatayo ng matagumpay na negosyo. Ulitin araw-araw. Damhin. Ilarawan sa isipan. Ang isipan mo ay magiging kakampi mo. Hindi sapat ang general knowledge. Kailangan mo ng espesyal na kaalaman, skills, strategies, insights na may silbi. Matuto mula sa libro, mentor, at karanasan. I-apply ang natutunan. Doon nagsisimula ang pagyaman. Ang imahinasyon ay workshop ng isipan. Gamitin ito para gumawa ng plano, lutasin ang problema, at ilarawan ang tagumpay. Pagkatapos, kumilos. Sabi ni Hill, ang ideya ay simula ng bawat kayamanan. Karamihan ay sumusuko agad. Ang pagpupursige ang nagtatakda ng tunay na tagumpay. At huwag mag-isa, bumuo ng mastermind group. Palibutan ang sarili ng mga taong sumusuporta, humahamon, at nagpapalakas sa iyo. Nagsisimula ang kayamanan sa isipan. Pero lumalago ito sa pamamagitan ng aksyon. Ito ang Think and Grow Rich ni Napoleon Hill. At ito ang Maven Mindset Lab. Mag-isip, magbukas, mag-evolve.